What is our Ilonggo word for the day?
Lantaw. Malantaw ko kay Papi na kwarto sa gab-i, kag malantaw ko diri sa dining pangtapos sang chismis ini.
<laughs> Pilar, what is our Ilonggo word for the day?
Kaon.
Nakakatuwa, ang kambal na sina Pepe at Pilar, mga anak nina Korina Sanchez at dating Senador Mar Roxas, ay muling nagbigay ng good vibes online matapos nilang magbahagi ng isang salitang Ilonggo para sa kanilang mga tagahanga. Sa murang edad, hindi lang sila bihasa sa Filipino at Ingles, kundi marunong na rin silang magsalita sa dialect ng kanilang amang si Mar. Marami ang humanga sa pagpapalaki sa kanila dahil kahit modernong mga bata, tinuturuan pa rin silang mahalin at alamin ang kultura at wika ng kanilang pamilya.
Pilar, what is our Ilonggo word for the day?
Kaon.
Kaon. What is kaon?
Eat.
Eat. Okay, use kaon in a sentence.
Makaon is I'm going to eat. Going pa lang.
Okay.
But if you're not yet, but if you're already eating, ga, letter G, gakaon na ako.
Gakaon na ako. What is our Ilonggo word for the day?
Lantaw.
What does that mean?
Gugugag.
What does that mean?
Watch.
What?
Watch.
Watch. Okay, use lantaw in a sentence.
Gugugag.
What is lantaw in a sentence?
Malantaw ko kay Papi na kwarto sa gab-i, kag malantaw ko diri sa dining pangtapos sang chismis ini.
<laughs> What did you say?
Chismis is like talking.
Oh, chismis is like talking. Okay. So you said that I'm going to watch with Papi upstairs and In the night.
In the night.